Ito po kami ngayon sa Lawangan Cave.
Punta tayo dito sa
Hindi po
Saan, saan?
hina, may hinahanap kaming dinosaur.
namin, hindi po namin alam kung makakalabas pa po kami dito.
Tara. Dere, dere, <laughs> dere.
Tanginang si Jack kasi. <laughs>
Ito eh. Diretso tayo.
Grabe to.
Pa para mahanap natin yung hinahanap natin falls.
Kala ko ba Ibong Adarna hinahanap natin?
Hindi. Una, bago natin makita ang Ibon Adarna, makakapunta mo tayo sa falls. Pag nakita natin doon, hindi natin matutukan ang Ibon Adarna. Oh, wala pre, wala, wala sumagot.
Ay, mauna ka.
Sige.
Mauna ka.
Wala, oh.
Ayun, wala.
Ay, ano, tarantula. <laughs> Tarantula.
Tara.
Meron ba silang ganito? Wala.
Malapit tayo sa falls. Dito. Tama lang. Ito.
Oh, di ba? Ito po, ang aking question po. Dalawa po yung daan.
Ang question. San, san dito?
<laughs> Wala po mga sun age na.
Pre, parang nararamdaman ko dito.
<laughs> Wag. Mal maliblib yan.
Dito kasi. Hindi kasi.
Maliblib. Hindi, malamang ko dito, kanan.
Yung falls, pre, yung falls. Kanan tayo, pre.
Kanan, hindi, hindi.
Kanan tayo.
Coins, coins, coins.
Falls.
Coins, coins, dali, coins.
Tayo.
Dalawa kayo, isa lang ako rin.
Dito, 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 dito. Balik, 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 uy.
Pre, dito tayo, pre, para sa ano. Magandang falls dito sa kabila eh.
Ha?
Hindi, sige, touch coin tayo ha.
Oh, ito.
Touch coin tayo kung saan.
Kung pagtao dito.
Halika dito. Pag, pag ibon, dito.
Oo.
Pag tao, dito.
Doon. Ha?
O, game.
Yeah.
Ito na.
Yeah.
Dito tayo. Pre, dito tayo. Okay na. Dito kami, nag-ibon.
Maliblib yun, pre.
Tara. Hindi, pre, wala yan.
Maliblib. Di, di ba yung, di ba yata ilog doon?
<laughs> Ilog.
Pag ganun yun eh.
Hindi, ito nga yun eh.
Oh, di.
Pa pagkakat natin, tapos bababa na yun na yun, falls. Tara. Tara, pre.
Ganito pinakamagandang gawin natin.
Diyan ka, dito kami.
What?
<laughs> Dito.
<laughs> Kung tatlong daan yan.
Text mo na lang kami pag...
Ay, tara, tara, tara.
Para hindi, ano lang eh. Di ba yung tubig doon? Pag ganun eh.
Oh. Oh, tama dito.
Oo nga.
Susorkatin natin yun.
Eh, pag ganun din yan eh. No, gaganon na tayo.
Hindi falls ang pupunta natin.
Oo, tara.
Dito tayo.
Tara. Ay, ba na?
<laughs>
Isang ina.
Oo, wala sinasabi sa'yo, falls, pre.
Pre, walang falls dito. <laughs> Puro bangin na to.
Meron nga, pababa yan, oh.
Paano tayo pagtanungan? Para sigurado tayo eh.
Ay, tatlong daan, pre, oh. Dito, dito, dun. Okay.
Hindi natin alam eh.
<laughs> Hindi, pre.
Hindi, dito, try natin yung ano.
Oo, dito tayo, try dito, pre, dito kung okay.
Ano pre, tandaan yung dinadaanan natin ha.
Oo, nilalagyan ko tanda.
Dali, langgam.
Uh.
Sige.
Ano?
Eh, dito, ibon eh.
Dito. Oh.
Sige.
Dito.
Tara.
Sige na nga!
Ikaw naman una, pre.
Ito naman.
Video.
Ayan. Si Fredo naman ang una. Ha? Sige, iwas-iwas mo. Baka may
Sa mga, sa mga mahal po namin sa buhay. Pare, para po sa akin. Sa mga mahal po namin sa buhay, kung sakasakaling mawala po kami, dito na po kami sa Quezon. Kayo na pong bahala maghanap dito sa Gubat. Yun lang.
tandaan niyo yan, ha. Yan. Pre, diretso lang.
Saan tayo?
Diyan.
Kaliwa, kanan?
Diretso. Ah, kanan para tayo kumaliwa.
Ha? Hindi na saan?
Sige.
Hindi. Dito sa gitna para walang...
<laughs>
Ito na po ang pinakabigat na ginawa namin sa buhay namin.
Tungay.
Hindi lang po basta-basta trip po ito.
Talagang adventure talaga.
Nilalagay po namin yung buhay namin sa kapahamakan, mga kapuso.
<laughs> Mga pamilya. Bigyan ng jacket, bigyan ng jacket. Ayan, diretso na, pre.
Hindi ko na alam daw.
Hindi, yun oh, may daan oh.
Hindi, ito falls. Ito yung tubig, no?
Hindi, yun na, papunta na yan yung tubig oh. Papunta na yan doon sa falls. O, ayun oh. Sundan natin yung tubig, pre.
<laughs> Mukhang hindi na dinadaanan ng tao to.
Sige. <laughs> Ayun oh, dinadaan to, pre. May bakas nga eh. Tara.
Mukhang hindi, mukhang hindi na dinadaanan ng tao to, pre.
Tara. Sige, diretso. Huwag kang matakot, kasama mo kami. Dito kami sa likod mo. Sige, tara.
<laughs> Para tawidan.
Hindi yan, tara.
Ha? Mukhang tubig lang yung dumadaan dito pababa.
Tara. Kaya nga, para ano, makita natin yung tuktok ng ano,
Ha?
Pre naman.
hinanap natin.
Pre, marami pa akong bubutasin, pre. <laughs>
Bagay. May pumupunta tao rito kasi may mga nyog na.
Oo, ano ka ba? Ayan ang daanan namin. Tingnan nyo kung gaano katikid. Katitid.
Nakikita mo.
Yan. Diretso lang po. Diretso.
Oh.
Opo. Diretso. Pre, tingnan baka may anaconda.
Okay, okay lang kayo?
Ayan na, pre, oh. Ito na, oh. Ayan, pataas, pataas. Yeah.
Ito, bangin.
Ayun pre, sa baba oh. Tara.
Ayoko na.
Balik pa ba sa
Tara, oo, tara.
<laughs> Isang balis na labas ito, pre.
Hindi oh, ayun oh.
Paano magkakapos dito?
Po, siyempre, ano ka ba? Tara. Ako ba una?
Sige ko.
Oh.
Ano ang video, pre?
Ikaw naman.
Nakita ko.
Pre. Ihi ako.
Kaya ka na nung kawayan natin. Tara.
Oh.
Ako naman.
Oh.
Tara.
Pre, pababa na. Ano ba?
Tara, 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 tara. Tara nyo. Siyempre, pag kumakain ito, tubig na yan. Tubig tayo sa dalagyan. Ay, pre, may tubig na oh. Ayun oh. Tara.
Nanay! <laughs>
Hello.
Ano tayo, pre?
Ha?
Doon na lang.
Ha?
Doon.
Hindi ba, pre?
Na dead end na pre.
Tara, dito tayo.
Dead end na nga eh.
Hindi, tara. Ayun, may daanan pa. Tara.
Pantay ka na namin dito.
Oh.
Tara na! Tara na, malapit na tayo eh. Tara.
Dali.
Tara.
Dali, lakad.
Pasubo yata.
Ha?
Tayo, dito tayo daan.
Pasubo yata. Parang walang daan.
Pre, walang daan.
Dito, ano? Sa ilog.
Baka din yung kapatid ni Lolo. Wala lang. Ano?
Ano?
Sige.
Sige.
Sige ko lang pre ha.
Tara. Uy. Nakuha natin ang rurok ng tagumpay, pre.
Ha?
Ano tayo?
Tara. Tara tayo.
Dito lang?
Oo.
Hindi na wala. Pwede kayo inumin yan. Inom tayo pre.
Hmm? Try mo.
Sige, tara.
Ikaw muna.
Sunod ako.
Ano yun? Hot spring yun.
Tara, pre. Upo tayo dun, oh, sa dulo.
Tuntunin na lang kaya natin mamaya to.
No?
Tuntunin lang natin.
Malayo na ikutan niya. Tandaan niyo.
Ha? Paano ba tayo babalik?
Huwag tayo kaya bumalik, pre.
Ha?
Huwag tayo bumalik.
Ikaw, bahala ka.
<laughs> Ikaw dyan.
<laughs> Hindi ko na alam pabalik, pre. Ikaw ba? Natandaan mo? Ha?
Pre.